Sa iba't ibang panig ng lugar sa Pilipinas, tuloy-tuloy ang mga inisyatibang hatid ng mga kinatawan ng pamahalaan mula sa kalusugan at kabuhayan hanggang sa pagpapatatag ng pamilya at komunidad. Si Sofia Potenciano sa detalye.
Isang senior citizen na hirap ng makapaglakad ang nabigyan ng bagong pag-asa. Siya si Tatay Salvador mula sa Barangay San Rafael, San Marcelino, Zambales na nabigyan ng libreng wheelchair ni Zambales First District Representative Jay Khonghun. Sa ilalim ng programang Tulong Diretso sa Tao, na layong maghatid ng ginhawa at tulong sa mga kababayan na may pangangailangang medikal. Nagsagawa naman ng orientation para sa halos tatlong daang tupad program ang lokal na pamahalaan ng San Mateo Rizal, katuwang ang Department of Labor and Employment. Layunin ng programang ito na makatulong sa paglilinis sa mga daluyan ng tubig at mga kalsada sa mga barangay habang nagbibigay din ng pansamantalang hanap buhay sa ilang mga tao mula sa San Mateo. Dumalo rin sa naturang aktibidad si Rizal third District Representative Jojo Garcia na nagpahayag ng kanyang buong suporta sa mga programang nagbibigay ng oportunidad sa mga mamamayan ng lalawigan. Pinangunahan naman ni Bataan First District Representative Tony Roman ang isang kasalang bayan sa Samal Bataan, isang programa na layon itaguyod ang pagkakaisa ng mga pamilya at ng komunidad. Mensahe ni Representative Roman na magkaroon ng matatag na samahan ng bawat mag-asawa sa pag-ibig, pananampalataya at pag-unawa sa isa't isa. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Sofia Potenciano, Congress News.